Papuntahan daw po ni ma'am kasi nakalimutan daw.
Ha? Ah, bakit? Ha?
Puntahan daw ni ma'am.
Kasi?
Nakalimutan daw.
Nakalimutan ilagay yung grade mo?
Opo.
Hi! Sabihin mo, hi.
Hi!
Saan tayo punta? Saan tayo pupunta ngayon?
Sa school ni Ate Madelyn.
Ang gagawin natin doon?
Susunduin si Ate Madelyn.
Wow, sunduin natin si ate.
Apa.
Punta kami sa school ni Maddie. Kuhaan na daw po ng kanilang card eh.
Car.
Mm. Sabay sunduin na rin siya. Hindi na siya sasabay sa service. Sabihin mo, kumusta po kayong lahat?
Kumusta po kayong lahat?
Magandang hapon po.
Gandang hapon po.
Magandang umaga.
Magandang umaga.
Gandang gabi.
Gandang, magandang gabi sa inyong lahat.
Sa inyong lahat. Hmm.
Yung kina Mami Leia gabi kasi, kasi iba yung sa kanila.
Oo, ba yung kanila?
Apa.
Sa atin,
Sa amin, hindi parehas na gabi kasi hapon na.
hapon na. Dito sa atin na.
Apa.
Wow, galing naman.
Bakit pinalitan ni Kuya Sipord?
Yung, oh, para gumanda.
Yan.
Dane! Dane! Dito kami sa school. Ayan si Maddie, oh. Andyan na yung grade niya. Titingnan na daw ni Dane yung grade niya, oh.
Maliit nga yun.
Ha? May, ba- may bagsak ka dyan? Ha?
Naka ninety. Papuntahan daw po ni ma'am kasi nakalimutan daw.
Ha? Ah, bakit? Ha?
Puntahan daw ni ma'am.
Kasi?
Nakalimutan daw.
Nakalimutan ilagay yung grade mo?
Opo. Sa science.
Ah. <laughs> Ayan, thank you po. Tara na. Uwi na kami. Hanapin natin si Papa. Saan siya nag-park? Oh.
Okay lang yan. Tatanggapin niya yung bagsak. Para dama, no? Sayang, mapagalitan na naman. Dapat dama. Dapat nararamdaman mo dapat may
Yan, uwi na po kami. At ito na po yung card ni Maddie. Nakuha na na pala. Nakuha na niya pala. Andyan pala si Papa, oh. Andyan na. Mm. Go.
Tumaas po yung grades ko. <laughs> Tapos, yung iba po naman nakaklase, umiyak.
Bakit?
Iwan ko po sa kanila. Akala ko po ano eh, bagsak na ako sa math.
Mm.
<laughs> Hindi pala.
Tapos? Hmm.
Ay, ay lang pala yung ano, yung dati po natin na ano yung sa science.
Ano?
Yung may kulang.
Oh.
Nakalimutan daw po ni ma'am.
Bakit naman niya nakalimutan?
Hindi ko po alam eh.
Hmm. Hala. Mamaya makikita niyo yung grade ni Maddie. Ipapakita ko. Hi!
Hi.
Ang gandang hapon ulit.
Magandang hapon po.
Dito na kami sa bahay. Nakarating na kami. Galing sa school ni Maddie. Kami ay, siya ay sinundo namin at kinuha din namin yung kanyang card. At titignan natin kung kumusta yung kanyang ano, second grading. No, so, uh, papakita ko na po yung kanyang grade nung nung first grading. Kasi di ba ang daming nagtatanong bakit daw hindi ko pinakita nung, nung nag-video kami nung nakaraan. So ngayon ipapakita ko po para wala kayong masay. <laughs> Wow. Pero yung ano, yung eto, meron kasi siyang ano dito, meron siyang ang tawag doon, nung first grading kasi, di ba meron siyang uh, walang grade. Hindi ko sure kung na ba nasabi ko yun nung vlog namin. Sa science niya kasi nung first grading, wala siyang grade kasi uh, kulang siya ng activity. May hindi siya napasa nung first grading na activity. Kaya nung time na kinuha namin yung card niya is walang grade kasi nagsabi yung teacher na kailangan niyang kailangan niyang gawin yung mga activity na hindi niya nagawa para magkaroon siya ng grade. At naipasa naman niya, naipasa niya yun, yung activity na yun, doon sa teacher. Ay, pero ngayon, sa, nung, nung binigay ito ni teacher, ang sabi niya sa akin, nung binigay ng advisor nila, ang sabi niya is, baka daw nakalimutan nung teacher niya nung first grading. Iba kasi yung teacher niya nung first grading sa science.
Ate.
Tapos nung nag-second grading, nag-iba na yung teacher nila. Kaya ang sabi niya, baka daw nakalimutan nung teacher nila ngayon yung nailagay yung grade niya nung first grading. Ayan, so itong card niya na to is wala siyang grade nung first grading. Pero uh, na na-comply naman niya lahat yung kanyang kulang, na isubmit naman na.
Ate. Mm. Ito yung sa'yo.
Pero sabi naman ni teacher is nakalibakan, sabi naman ng advisor is baka nakalimutan lang.
Efa.
Nakalimutan lang nilang ilagay yung grade niya nung first grading. Ayan, so ipapakita naman, ipapakita na natin yung grade mo, Maddie.
Opo.
Ha? Sure ka?
Opo.
Ayan, ipapakita na daw namin yung grade ni Maddie, ha? Kaya, ayan, maganda naman kasi yung grade niya is ano, yung uh, lahat ay tumaas.
Huwag mong ipakita yung walang ano.
Lahat ay tumaas ang kanyang grade. Kahit papaano tumaas. Wala naman siyang bagsak. Mas mataas yung grade niya ngayong second quarter compared doon sa compared nung first quarter, first grading nila. Mm. So, anong, ano mo, anong pakiramdam na nagtaas yung, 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 yung grades?
Masaya po.
Mm. So, anong gagawin pa para lalong tumaas ang grade?
Sipagan po.
Ano pa? Sipagan sa pag-aaral.
Opo.
Ano pa? Gawin lahat ng activity para la laging walang naiiwan na activity, ha?
Opo.
Para walang mabakantehan sa mga grade mo. Ha?
Opo.
Laging pag may, may pinagawa, kasi nung nakaraan, meron na naman siyang hinabol na hindi nagawa. Ayan. Buti naman at nagawa niya agad. So, okay naman yung kanyang mga grade. Excited na ba kayong makita? <laughs> Excited na ba kayong makita ang grade ni Maddie? May bagsak kaya siya? Oo, wala naman siyang bagsak. Ipapakita na natin yung kanyang grade. Ready na ba? Hmm. Ayan yung grade ni Maddie, oh. Ayan. Tcharam! Mm. Ang gusto ko na, ang inaantay ko lang is yung gusto kong makita yung kanilang test paper. Gusto kong makita yung test paper kung paano siya sumagot dun sa mga test paper. Yun yung hinahanap ko sa kanya eh, hindi pa, hindi pa daw binibigay or tatanungin ko na lang yung advisor paano ko mahingi yung test paper. Gusto ko kasi makita kung paano siya sumagot sa test paper eh. Para at least uh, alam natin kung ano pa yung mga kulang na kailangang ituro kay Maddie.
Okay.
Para lalo niya, lalong, lalo niyang ayusin yung kanyang pag-aaral. Lalong umayos yung kanyang pag-aaral. O, diba? <laughs> Wow. So, ayan. So, yun. So, congratulations, Maddie.
Thank you po.
Wow. <laughs> Congrats kasi. O, di ba? Tumaas na kahit pa paano. Tumaas na yung grade niya ng second grading. No? Sana sa, sa third grading tataas pa ulit. Ha?
Opo.
Laging mag-aaral. Laging gagawin lahat ng mga pinapagawang activity. Ha?
Opo.
Para hindi ikaw malilate sa mga activities nyo, ha?
Opo.
Lalo pang sipagan sa pag-aaral, ha? Kinan?
Opo.
So, ano masasabi mo sa mga viewers mo?
Unang-una, salamat po sa Panginoon sa binigay po niya na biyaya po sa akin. At salamat din po kahit po papaano tumaas din po yung grades ko. At salamat din po ila Mama Ruth at kay Dada. At salamat din po kay ila Mami Lia.
Mm.
At salamat din po sa pagsuporta po ng mga viewers.
At,
Lalo na po kay Sir Paul, maraming salamat po.
at,
At salamat din po ila Mama at saka kay Papa.
mm.
Mama at Papa at sa mga kapatid ko, ayusin ko po yung pag-aaral para matulungan ko po kayo. Kahit po nahirapan po ako sa school, buti naman po binigyan po ako ni Lord ng biyaya po sa na maintindihan ko po yung tinuro po ng teacher sa akin.
Yan.
Thank you po. Lagi kayo, lagi kayong mag-iingat ni pamilya ko sa Davao. Mahal ko po kayo.
Bye-bye po.
Ayan. So yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa patuloy po na pag, uh, pagtitiwala sa kakayahan ni Maddie.
Init.
Hello, hello po.
Hello.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Manok.
Manok.
<laughs> Yan. Nag-request po si Maddie ng manok. Kasi tumaas daw yung grade niya eh.
Okay.
Kaya kain tayo na, nag-drive-thru kami sa Jollibee ng manok at spaghetti. Kasi kumakain naman na siya ng spaghetti ngayon eh. Kain po tayo. Walang katapusang manok. Hmm. Meron pang isa dyan, Maddie, na ano, sauce, sauce.
Kami.
Dyan sa likod. Ay, ano ba gusto mo? Ito yung ketchup. Hmm. Ako, spaghetti lang ako. Nak, pati yung kanin kakainin ha. Hindi yung puro balat lang, okay? Be, kain. Kain tayo, kain. Ayan. Papa o nag, uh, ano, nag, hmm. Yan. Kain tayo.
Papa! Ah. Pumili tayo ng dress ni Auntie Madelyn.
Hmm. Mm-hmm. Sila chicken with rice. Ako, spaghetti with chicken. Wow.
Bakit, bakit walang kanin sa'yo?
Hmm? Hmm?
Bakit walang kanin yung sa'yo?
Walang kanin yun sa akin.
Mm.
Kasi ayoko magkanin. Gusto ko lang mag... O, gusto mo balat? Si Dane, puro balat ang gusto naman ni Dane.
Ito, laman din.
Mm. Alaman din. Very good pala. Let's celebrate. Manok. Sapat na. Manok ni Maddie. Hindi ka na magkutsara na.
Hindi.
Hindi na lang yung balat, yung, yung chicken na lang.
Let's eat.
Share kami ni ate.
Mm-mm. Gusto na ni Madi yung gravy. Dati ayaw niya. Ngayon gusto na niya.
Hindi mapapakita si Dada.
Pakita natin.
Saan ang sausawan?
Ito.
<laughs>
Hmm.
Mabaw ng ahos.
Hmm?
Mabaw ng ahos na hilaw. <laughs>
Hilaw, to?
Ah!
Bakit?
Hindi na house mali, bawang.
Ang ano?
Hmm? Bakit? O, tiso.
Kumakain ako ng bawang na hilaw.
Tiso.
Lahat ng subject mali, tumaas grade mo. Mali?
Opo.
Lahat ng subject. Very good ka. Tumatalino ka ngayon.
Dahil hindi siya na, hindi na siya nakakapag-cellphone, kaya tumaas lahat grade niya. Madi, no? Nakakapag-concentrate na sa pag-aaral.
Pag tuloy-tuloy yun, Mali, may regalo din ako sa'yo.
Uy.
Pag tuloy-tuloy.
Sana all may regalo.
Pag tuloy-tuloy na pagtaas ng grade.
Hmm.
Kayo din, pag mataas ang grade din, may regalo ko kayo din.
Wow.
Ako din.
Hmm.
Very good.
Pero may kunting ako.
Hmm?
May kunting. Pero may kunting.
Ano?
Walang. Pero may kunting baby.
May konting baby?
Anong babe?
Ano yung konting baby?
Yung sinulat namin.
Hmm. May konting baby doon?
Mm-mm. May kunting baby na natira.
Hmm.
Ano yun? Letter?
Apo.
Ah, baby later.
Ah, baby na letter.
Mm-mm.
Ah, balat kunin mo.
Basta very good.
Mm-mm.
Marami ka rin bang star?
Two.
Two lang? Bakit two lang?
Eh kasi gusto lang namin ng two.
Gusto mo lang ng two? Ayaw mo ng three na star?
Gusto, gusto lang namin na two kasi hindi, hindi pa kami naayos eh. Diba hindi pa kami malaki?
Hmm, kaya two lang ang star nyo.
Mm-mm.
Hmm, okay.
Mami, ang daming kanin.
Saan? Nalaglag? Mapakan. Mm-mm. Huwag mong apakan. Kunin ko. Mm-hmm. Spaghetti, Madi. Hmm? Diba gusto mo ng spaghetti?
Masarap po yun.
Hmm?
Masarap po yun.
Oo, eh. Tikman mo.
Ate, ako din, Ate Madelyn, gustong gusto ko yan sa school.
Hmm, kumakain ka ng spaghetti sa school, no?
Dito, hindi.
<laughs>
<laughs> Bakit tawa? Kasi?
Eh kasi kumakain din ako dito. Aakala ni ate hindi ako kumakain dito ng spaghetti.
Pero kumakain ka naman, no?
Opo.
Mm.
<laughs>
Ang galing magsalita ah.
Eh, paano yung kanin mo naman, nak? Anong nangyari?
Wala. Mhm.
Chicken lang kinain mo? Mm-hmm.
Nam, nam.
Ano nangyari? Mm.
Hindi ako mabusog pag isang manok lang.
Uy.
May isa pa tira.